Naghihinala ang Philippine Coast Guard na may mga Pilipinong nagtataksil sa bansa at kasabwat ng China sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon tungkol sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Napatunayan sa katatapos lang ng resupply mission ng Philippine Coast Guard sa B R P Sierra Madre na hindi totoo ang sinasabi ng China na pangingisda lang ang pakay ng mga Chinese Maritime Militia vessels na rumoronda sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kasama kasi ito sa mga humarang sa mga barko ng P C G nitong weekend.
Hindi na covert yung pagharang, no? Talagang tahasan na ginamit na ng uh, uh, People's Republic of China, ang Chinese Maritime Militia vessels. With this recent um, resupply operation, we can, um, we can all agree that the Chinese Maritime Militia is existing and uh, it takes um, orders from the Chinese Coast Guard or the People's Republic of China in general.
Hindi lang din daw sa dagat ang tensyon, kundi maging sa impormasyon. Naniniwala ang P C G na China ang nasa likod ng pagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa West Philippine Sea. May mga Pilipino pa raw na nagtataksil sa bansa. Isiniwalat yan ng P C G sa pagdinig kanina ng Senate Committee on National Defense kaugnay ng issue sa West Philippine Sea. Nag-ugat yan sa tanong kung may mga senyales ba na ang disinformation campaign ay state-sponsored ng China.
Media friends, wherein um, some of those um, journalists that we know that supports the efforts of the Philippine government in the West Philippine Sea received emails um, trying to divert the attention and focus of the Filipino people instead of um, uh, concentrating on the aggressive actions of China. They are diverting it to uh, Vietnam. So for the Philippine Coast Guard, ma'am, that's the only information that we have.
Hindi na idinetalye kung ano-anong mga impormasyon ang pinakakalat. Pero matatandaang may nabanggit noon si Defense Secretary Gibo Teodoro tungkol sa pinakakalat na propaganda para palabasing sunod-sunuran ang Pilipinas sa Amerika. Kanina, kinwestiyon ni Senator Robin Padilla ang pagsama ng U S Navy aircraft na P eight Poseidon sa huling resupply mission ng P C G. Bakit daw kailangan makialam ng U S Navy? Hindi raw ba kaya ng ating Coast Guard na solong gumalaw sa mga resupply mission?
Para po nyo bang inaamin na hindi nyo kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng U S Navy? Sir, sagutin nyo po. Para, ta-, eh, simple lang naman po yung tanong ko, Chairman.
Yeah, Mister Yeah, Mister Chair.
Inaamin po ba natin na hindi natin kaya? Kailangan natin ng U S Navy doon, paikot-ikot.
Is that the, the main cause? Bakit naging successful yung resupply mission natin? Dahil meron presence ng, ng aircraft ng Amerika?
Hindi po. Ang naging successful po yung RORE natin is dahil sa katapangan at galing ng ating mga Coast Guard at Philippine Navy personnel.
Paliwanag pa ng Defense Department, hindi naman daw nakialam sa mismong resupply mission ang naturang U S aircraft. Naroon lang daw ito para mag-monitor sa mga aktibidad sa karagatan at para magsilbing eye in the sky. Hindi rin daw ito warplane at may koordinasyon sa D N D.
Pero kung si Padilla ang tatanungin, pinalalala lang daw ng Amerika ang tensyon sa South China Sea. Pero sabi ng maritime expert na si Professor Jay. Batongbacal, kung merong naghahamon at nagpapalala ng tensyon, hindi tayo yon, kundi ang China. Pag-amin naman ni P C G spokesperson Commodore Jay. Tarriela,
Uh, I have to be very honest about it. Uh, it, it made them more uh, confident, and uh, their morale is also high, knowing the fact that the U S government is watching over the sky, you know, and um, documenting whatever is happening.
muli namang naungkat ang sampung milyong pisong confidential funds ng P C G na para kay Hontiveros ay hindi sapat.
Kung may mga civilian agencies na hindi naman mandato ang pagtugon sa national security issues natin nakatatanggap ng confidential and intel funds, bakit naman ang Coast Guard hindi?
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.